Sinabi ni Vice Ganda kay Kim Chiu na deserves love niya sa gitna ng mga chismis ng breakup ni Xian Lim. Noong December 12 episode ng Noontime Show, sa gitna ng segment na Especially for You na tumutuon sa mga dating mag-asawa, si Vice at isa pang co-host na si Vhong Navarro ay nakipaglaro sa mapaglarong pagbibiro habang nagsasabihan ni Vice ang isang contestant at sinubukan ni Vhong hinila ang mga braso ni Vice. Mga kaugnay na kwento. Sinabi ni Kim Chiu na si Mark Leviste ang nag-organisa ng reunion nila ni Kris Aquino. Kim Chiu, Paulo Avelino, starring in What's Wrong with Secretary Kim? Pinoy remake Vice hilariously ditched the conversation to swat at Vhong, who ran backstage and then approached Kim, whom Vice joked was attending a prom because of Kim's white outfit with black ribbons. "Maganda ka. Mabuti kang tao. Maganda ang mukha mo. Maganda ang puso mo. You deserve the best. You deserve love," Vice told Kim, taking her aside and giving her a huge embrace. Sumenyas si Kim kay Vice na ituloy ang segment na gumawa nito at kinalaunan ay nilapitan si Kim ni Vhong, though hindi nakuha ng kamera at microphones ng maayos ang pinag-usapan nila. Kaugnayan. Tinanggal ni Xian Lim ang mga video sa YouTube kasama si Kim Chiu. Ipinahiwatig ng mga tagahanga ang paghihiwalay. Noong araw ding iyon, inalis ni Xian ang karamihan sa kanyang mga video sa kanyang channel sa YouTube. Kabilang ang mga vlog na ginawa niya kasama si Kim na lalong nagpalakas ng mga chismis pagkatapos ng 11 taon na magkasama, bagamat nahayag lamang sila noong 2018. Sa gitna ng mga chismis sa breakup, si Xian ay nalink sa producer na si Iris Lee, habang si Kim ay ilang linggo nang nalink sa Linlang co-star na si Paulo Avelino na makakasama niya sa Filipino version ng What's Wrong with Secretary Kim. Noong nakaraang buwan, itinanggi ni Kim ang chismis na naghiwalay sila ni Xian sa Thanksgiving press conference para sa Linlang. "Grabe! Kayo talaga! Baka nalilinlang lang kayo," Kim said at the time. "Okay naman po kami ni She. Oo, mapanlinlang ang showbiz pero maayos naman. Masaya naman po."